Naimbag nga aldaw yo kailocano, kumusta po kayo? Bagong gising lang tayo. At may bagyo ngayon, si Bagyong Enteng. So dito sa Ilocos, dito sa amin sa Vigan, ay nararamdaman na kailocano. Dito sa kwarto ko, ramdam ko na yung uh, hangin at saka yung uh, dalang ulan ni Enteng kailocano. So mag-aalmusal lang tayo kailocano, tapos saka natin titignan tong uh, bahay natin at saka yung mga alagang ibon natin kailocano para tignan din natin yung mga safety nila kailocano para naman uh, uh, safe tayo ngayong may bagyo. So tara, samahan niyo po ako kailocano. Mag-aalmusal lang tayo kailocano habang uh, bumabagyo. Yan, ito lang po yung ulam natin. Yan, tortang talong, itlog, tapos uh, toasted bread. Yan. Tinusta natin para mas masarap ng kaunti kailocano. Yan. Tapos butter. So tara kailocano, mag-almusal lang tayo. Ramdam na natin si Bagyong Enteng kailocano. Yan, oh. Ang lakas na ng hangin sa kaulan. Medyo nagkakatubig na nga rin yung dyan sa lupa dyan, kailocano. Dyan tayo nakapag-ani ng uh, katorseng uh, sako ng palay. Yan. Yung mga tanim pa natin doon na iba, kailocano. Yan. Yung mga palay pa natin dyan, hindi pa sila pwedeng anihin. At sana, pag naman sanang tutumbahin, eh, sayang naman yung pinuhunan natin dyan. At saka yung pagod natin. Yan. So, malakas na nga yung hangin, kailocano, at, at saka ulan. Lakas na ng uh, ulan at saka hangin dito, kailocano. Yan, oh. Ramdam na natin si Bagyong Enteng. Yan. Kinakabahan ako sa bonsai natin, kailocano. Yan. Baka kasi biglang bumugso yung hangin, eh tumbahin niya yung bonsai natin. So tinitignan lang natin, kailocano, kung pwede natin ilipat or isilong pa. Kasi sayang naman pagka matumba to. Siyempre, yan. So, yan na nga, ang lakas na, kailocano, oh. Diba? Hangin. Tapos itong mga progress natin, kailocano, yan. Medyo pabor sa kanila yan, kailocano, yung tubig. Yan. Pati rin yung mga tanim nating mga kamote. Lakas na, oh. Lakas na yung bagyo, kailocano. Yan. Yan.
Ano siya? Ramdam nyo na ng bugso niya kailocano. Ba? Ano na siya kailocano? Yan, kailocano, lumakas na si Enteng dito sa Ilocos, oh. Ha? Ha? Ingat po tayong lahat kailocano, yan. So, tignan lang natin itong mga ibon natin kailocano kasi ayan, oh. Malakas na nga po yung hangin at saka ulan. Diyan na sila, oh. Lalamig na sila kailocano, yan, oh. Mga alaga nating mga ibon. Yan. Yan na sila, oh. Tinumba na niya yung mga ano natin kailocano, yung mga halaman natin, oh. Yan. So, tignan natin si Nanang kailocano. Yan. Nagluluto siya ng ulam namin at saka ano, hopefully hindi mawala yung kuryente para makapagluto tayo. Yan. Niluluto nang basa na dito sa ano natin kailocano, garahe natin, oh. Yan. At itong mga ibon natin. So, chine-check natin sila kailocano kasi ano eh, malakas na talaga yung ulan at saka hangin dito. Kaya okay naman sila kahit papano kailocano kasi meron naman silang silong. Yan. Grabe na talaga, lumalakas na si Enteng. Itong mga progress naman natin dito kailocano, eh yan, pabor sa kanila yan, tubig. Yan. Dahil wala naman tayong magawa kailocano kasi may bagyo nga, yan. Dito tayo magtatambay sa study room natin. Yan. So, tignan natin yung uh, kapatagan kailocano. Yan, oh. Lakas na talaga ng Enteng kailocano. Yan. So, talagang uh, ramdam na natin. So, yung bukid dyan kailocano, yan, oh, nagkakatubig na. Yan.